Ayan, so mga idol, ayan, pag gusto nyong mag-rent dyan, pwede nyo rentahan yan. Meron din tayo mga floating cottage. Ayan. Napakaganda rito mga idol. Napakalinis ng tubig. Ayan. Ito yung mga floating cottage natin dito. Ayan. Pag wala kaming magawa, dito kami tumatambay. Ayan. Siyempre, kasama namin si Kuya Tonton. Ang napakahusay. Napakahusay na mangingisda. Ayan, si Kapitan Tonton. Ay, siyempre, nandito naman ang ating Tito Junjun. Ayun. <laughs> Ayan. Yan po ang aming libangan. Ayan, may nahuli na si Idol. Yon. Pati nga dito kung mag... Ayan, napakalaki, napakaganda. Anong isda yan? Kanuping.
Kanuping.
Ayan, walang kamatayan kanuping mga idol. <laughs> Napakarami isda dito mga idol. Hindi ka magugutom. <laughs> Pag wala kang ulam sa bahay, yan. Pwede ka na dito pumunta. Siyempre, kailangan may bangka ka. Ayan, siyempre may bangka kami rito. Yan, napakaraming isla dito. Pwede kayong pumunta rito kung saan sa mga isla. Ayan. Medyo maulan ngayon mga idol. Ayan. Nangangawil tayo, nangangawil. Ito yung mga isdang nahuli namin.
Oh, mga idol.
Ayan, meron pa isa. Ayan. Kanuping ulit. Ayan, walang kamatayang kanuping mga idol.
Mga idol.
Napakahusay. Ayan, ang dami na natin nahuli. Oh. Pamaksiw, pwedeng prito. Ayan, napakahusay ni Kuya Tonton. Ayan. Ayan, pag gusto nyo dito mag-ihaw, ayan, may ihawan dito sa floating cottage habang kayo'y nagsiswimming sa dagat, ano. Ayan, may C R din yan. At syempre may second floor yan. Itutur ko kayo dito sa malaking floating cottage natin dito sa maliit na pulo. Ayan. Ayan, may hagdanan mga idol. Ayan, paakyat. Syempre dito makikita nyo may ba, meron din tayong table. Ayan. Pwede kayong kumain dito. Ayan. Meron second floor yung floating cottage natin. At dyan makikita nyo dyan. Ayan. Napakalamig dito, napaka asang hangin. Kaya masarap mag swimming dito. Kung gusto nyo mag-enjoy, punta kayo dito. Occidental Mindoro. Dito lang sa may Sablayan. Ayan. Maliit na pulo. Ayan, meron tayong mga bisita. Ayan, mga magsiswimming. Kahit medyo maulan, eh, napakaganda.
Ayan, pwede kayo dito tumalon. Ayan, oh. Si swimming. Ay, punta pa naman tayo ulit. Ay, oras. Aray. Yan. Ah, nakarami na talaga sila. Nakarami na si Kuya Tonton. Ayun, nakadali na naman si Tito Jun. Another kanuping. Walang kamatay ang kanuping mga idol. Ayan. Mukhang dumadami ng isda ah.